Paano po madelete lahat ng post mo ng mabilis? So, tanong yan ni Lods Igorot dito sa isang tutorial natin. So, ang tinutukoy niya po dito, yung mga pinost niya po sa Facebook. Gusto niya pong uh, i-delete lahat or gusto niya pong i-delete ng mabilisan. So, hindi niya na po, ayaw niya po ng isa-isa, ayaw niya na po na yung ini-scroll niya pa and then i-delete, i-delete niya po. So, gusto niya po isahan and then mabilis. So, ganito lang po Lods kadali yan. Open mo lang po ang iyong Facebook apps. Siyempre, dapat po nakalagin dito ang iyong Facebook apps. So, pagdating po dito, uh, pumunta ka dito sa iyong profile. Yan, tatlong slash na yan. Click mo yan. And then, mapupunta ka po dito. So, i-click mo naman po itong profile name mo. Dito po sa iyong profile name, uh, punta ka dito sa tatlong dot na yan sa gilid. And then, mapupunta ka dito sa profile setting ng iyong uh, account. So, dito po, hanapin mo lang itong activity log dyan. Kung hindi mo makita dyan, i-scroll up mo na lang po. And then, i-open mo. And then, dito po, mapupunta ka dito sa activity log. So, dito po, hanapin mo lang itong uh, uh, public post. So, minsan hindi ganito po ang setup ng ating mga activity log. So, minsan kailangan mo pong i-scroll ito. Minsan naman po itong uh, option na to ay nasa baba. Minsan naman po andito lang siya sa mga gilid na yan, pataas na yan mga lods. Okay? So, hanapin nyo lang po ang public post. So, kung hindi nyo po makita, uh, i-search nyo na lang po dyan sa search button na makikita nyo dyan. Katulad niyan, i-search nyo po dyan. And then, uh, pag nakita nyo na po, uh, open nyo lang po. So, wait nyo lang po mag-load. Kung marami pong nakapost sa inyo, medyo matagal-tagal ng kaunti po yan. And then, uh, lalabas na po dito lahat ng mga nakapost sa uh, inyong account. Yung mga shinare nyo po, yung mga video, yung mga photos na uh, pinost nyo po. Okay? Uh, dito po mga lodis, para uh, yung gusto mo po ay para madelete ng lahatan at uh, mabilis, ang gawin mo lang po ay i-click mo itong all button. And then, automatic loads, lahat ng mga uh, nakapost dito ay mag-check po yan, lahat po yan mga lodis. So, minsan mga loads, uh, kahit na na-check all mo na siya, hindi lahat nag uh, all check dito. Minsan, ayan, katulad niyan, mo, hindi siya nag all check. Uh, kailangan mo lang po i-scroll lang, i-scroll lang, i-scroll lang, i-scroll hanggang dun po sa post na gusto mo pong i-delete lahat. Or, uh, ang gawin mo po, pag once po na uh, na-select all mo na yan, uh, pag once po na na-delete na yon, may automatic po kung marami kang post, may magre-renew po yan, uh, magre-reload po yan, and then yung mga hindi na-delete po, uh, lalabas po yan dyan mga lodis. So ang gawin mo, i- uh, i-click all mo ulit hanggang sa maubos po, okay? So ngayon, pag na-check na po yan, uh, ganyan, uh, i-click mo na lang po itong trash button, ayan. So pag click mo po yan mga lodis, lahat po yan automatic ma-delete. So hindi naman po siya ma-delete agad-agad. So pag once po na-delete nyo yan, mapupunta po yan dito sa trash uh, bin na yan. Yan. So kung may uh, uh, bago pang isip nyo, uh, thirty days po yan dyan may stock sa trash na yan. Yan po. Pag uh, inopen nyo po yan, makikita nyo po lahat ng mga dinelete nyo uh, post sa inyong mga account. Okay? So ganun lang po Lods.